Si Paulo Avelino ay hindi na maitago ang kanyang saya sa pagbalik-tambalan nila ni Kim Chiu sa kanilang bagong pelikula. Sa isang panayam, ibinahagi ni Paulo ang kanyang pananabik at kaligayahan sa nalalapit na proyekto nila ni Kim, na magiging sanhi ng kanilang muling pag-uusap sa harap ng kamera. Ayon sa kanya, ang pagkakataong makatrabaho ulit si Kim ay isang bagay na talagang inaasahan niya. Matapos ang kanilang matagumpay na pagsasama sa pelikulang What's Wrong with Secretary Kim, naging malinaw sa kanya na nais niyang maranasan muli ang ganitong uri ng kolaborasyon. Ang kanilang dating pelikula ay tinangkilik ng marami at naging patunay ng kanilang mahusay na pagsasama sa screen. Kaya naman, hindi nakapagtataka na umaasa si Paulo na ang kanilang susunod na proyekto ay magiging kasing tagumpay din. Ang tuwa ni Paulo ay hindi lamang dahil sa pagkakataong makatrabaho muli si Kim, kundi dahil din sa personal na aspeto ng kanilang relasyon. Nais niyang makasama ang aktres araw-araw, at ang ideya ng magkasama silang muli sa isang pelikula ay nagbibigay sa kanya ng ligaya. Ang mga tagahanga ng tambalang KimPau ay abala sa kanilang pagbabantay sa bawat galaw ng kanilang mga idolo. Kahit na hindi nila tuwirang kinukumpirma ang kanilang relasyon, ang kanilang mga taga-suporta ay may sariling paraan ng pagbibigay kahulugan sa kanilang mga kilos. Madalas nilang napapansin ang mga tila espesyal na tingin at pakikisalamuha ng dalawa, na lumilikha ng mga paboritong usap-usapan sa social media. Ang kanilang sinseridad at natural na pagkakaakma sa isa't isa ay nagiging sapat na palatandaan ng kanilang tunay na pagkakaugnay. Bagaman ang mga detalye na ito ay maaaring hindi tuwirang nagpapakita ng isang romantikong relasyon, ang kanilang mga tagahanga ay patuloy na naniniwala sa kanilang espesyal na koneksyon. Maraming mga KimPau fans ang natutuwa sa bawat pagkikita at pagtutulungan ng kanilang mga idolo, umaasang ang kanilang samahan ay magiging sanhi ng higit pang magagandang bagay sa hinaharap. Ang kanilang pagbuo ng bagong proyekto ay tila nagbibigay ng bagong pag-asa sa kanilang mga taga-suporta, na umaasang ang magiging resulta nito ay magdudulot ng higit pang ligaya at kasiyahan. Ang pag-aasikaso ni Paulo sa proyekto at ang kanyang tunay na pagnanasa na makatrabaho si Kim ay makikita sa kanyang mga pahayag. Hindi niya maitatago ang kanyang kasiyahan sa bawat pagkakataong makakatrabaho ang aktres, at ito ay nagpapakita ng kanyang taus-pusong pagnanais na magtagumpay sa kanilang pinagsamang gawain. Sa kabilang banda, ang natural na pagkakaakma nila sa isa't isa sa set ay tila lumilikha ng magagandang mga pagkakataon para sa kanilang mga tagahanga na mas lalo pang magtaguyod sa kanilang relasyon.
Ang ganitong mga sitwasyon ay nagpapakita na ang tunay na emosyon at relasyon ay madalas na makikita sa mga hindi tuwirang pahayag at galaw. Hindi palaging kailangan ng mga salita upang ipakita ang damdamin, minsan, ang mga simpleng kilos at mga tingin ay nagbibigay ng higit pang kahulugan. Kaya naman, kahit na hindi nila tuwirang kinukumpirma ang kanilang ugnayan, ang kanilang mga tagahanga ay nananatiling umaasa at nagmamasid sa bawat hakbang na kanilang tinatahak. Ang kanilang pagbuo ng bagong pelikula ay isang pagkakataon na inaasahan ng lahat, at ang excitement ay patuloy na lumalago habang papalapit ang araw ng kanilang taping. Ang paghihintay para sa bagong proyekto ay puno ng pag-asa at pananabik, hindi lamang para kay Paulo at Kim kundi para sa kanilang mga tagahanga na masigasig na nag-aabang sa mga susunod na kabanata ng kanilang professional at personal na buhay. Sa kabila ng lahat, ang kanilang samahan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at kasiyahan sa maraming tao, na umaasang ang kanilang mga hinaharap na proyekto ay magiging kasing matagumpay at kasing makabuluhan ng kanilang mga nakaraang gawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?